Birthday ng mama ko ngayon na si Mama Dugs. Hindi ako nag-imbita kasi wala naman kaming ganap. Pero isang linggo bago mag-birthday si Mama Dugs, nagbiro ang kapatid kong si Joselito kay Jerome. Sinabihan niya na pumunta dito. Kaya ayan, nagulat na lang ako at sineryoso niya. Punta na nga siya dito at nakasakay na ng bus. Kaya naman nag-chat ako, sabi ko pagkababa niya ng bus, hintayin na lang niya ako. Ayaw nga niya pumayag at magko-commute na nga lang daw siya. Kaso medyo malayo pa yun sa amin pagkababa niya ng bus. Sasakay pa siya ng jeep at saka ng tricycle bago makapunta dito. Eh, alas otso pa nga lang to ng umaga, sobrang init na. Kaya naman di talaga ako pumayag na mag-commute siya. Kaya nag-arkila na lang ako ng tricycle. Medyo matagal-tagal din kami hindi nagkita. Dahil nga sa L D R lang kami, once a month lang kami magkita. Nung huling kita nga pala namin, hindi pa ako kalbo. Sinabihan ko nga siya na wag nang bumili ng cake. Kaso masyado siyang mapilit. Hihiya daw kasi siya na walang ibibigay kay mama, kaya hinayaan ko na. Kaya ang sabi ko, okay lang naman yun. Kaya yan, tinutulungan ko siya mamili. Ang pinili ko nga yung tig two hundred sixty lang. Pero ang pinili niya yung merong nasusulatan. Tinitignan ko nga dito kung ano lalagay niya. Kung tita ba o mama. Yan lang, hindi mo dadagdagan ng Tita.
Ano?
Ang tipid mo. Sobrang tipid nga niya eh, nagagawa pa ng cake, naglagay ng exclamation point. Pagkabili nga namin ng cake, eto nga at pauwi na kami. Sama ko nga pala yung pamangkin ko na si Crystal Maiden. Nakita ko nga dito sa kusina namin na magluluto sila ng ulam. Merong manok sa lababo at meron ng hiwa-hiwa ditong luya, dahon ng sili, merong papaya. Ano kaya ulam namin? Ah, nilaga pala. Eto na nga pala yung pinakahanda ni mama, nagluto lang ng ulam. Kakain na lang, harot pa. Andito na naman yung pamangkin ko na sa Crystal Maiden, nakikisali na naman. <laughs> Kapag ka meron talaga ako bisita, lagi nagpapapansin. Yung bebe time namin, naging baby time. Parehas kami naging tagapag-alaga ng bata. Hindi naman kumakain niya, pero ngayon nakain na. Hindi ko nga alam dito kay Jerome. Lagi niya ako nilalagyan ng ganyan. Tapos nagmukhang maganda patuloy ako sa kanya. Siyempre hindi pwede hindi ko siya papatikimin ng ice candy. First time ko lang pala siyang papatikimin ng ice candy ko. Papatikim ko sana sa kanya yung Milo Magnum, kaso ubos na. Best seller kasi yung Milo Magnum ko, pero sa totoo lang, mas masarap tong pinauso kong flavor na Choco Vanilla. Hindi pala niya matanggal yung plastic, kaya sa kanya pinubuksan. Pero ako ito pakitang gilas. Pero grabe, pagtatanggal ng plastic, hirap din ako. Halos matunaw na yung ice candy ko bago mabuksan tong plastic. Ang lasa nga pala nitong Choco Vanilla Ice Candy ko. Eh, kalasa siya ng Kinder Joy, kung alam nyo man yun. Ayun yung itlog na nabibili sa seven eleven, yung may gatas na may chocolate ang laman. Pinagtatawanan na nga ako na Jerome dito. Ako nga nauna kumain pero nauna pa siyang nakaubos. Katapos namin kumain ng ice candy, may mga vlogger din pala na bumisita dito para bigyan si mama ng regalo. Siya nga pala si A M B Ascos Cake, pero siyang dalang toasted siopaw. Ito naman si Boy Machinori, talaga nag-abala pa. Sobrang dami at bigat ng binigay niya. Siyempre pinakita ko kay mama yung mga nagpaabot ng regalo para sa kanya. Tuwang-tuwa nga siya kasi hindi naman ito inaasahan. Tapos dito nga sa bigay ni Boy Machinori, eh, nagulat kami. Sobrang dami na niya bigay na pampagawa ng spaghetti. Eh dahil dyan magkakaroon kami ng handa. Kaya naman thank you kay Boy Machinori, kay A M B Ascos Cake. Kaya naman kahit sobrang kainitan at sobrang hirap kumilos, tinuloy na namin ang pagluluto ng spaghetti para may bigay sa kapitbahay. Salamat din pala sa kapitbahay namin na si Mama Blue dahil siya nagluto ng spaghetti para kay Mama. At pagkatapos na nga maluto, ganito nga pala sa amin. Bago kami kumain, inuuna namin mga kapitbahay. Lahat ng kapitbahay namin, hininga namin ng plato at kami na lang magbibigay. Ito nga isang malayong kapitbahay namin na padaan lang, ayan nagkaroon na siya binalot. Kasi sa lugar namin, kami na yung magpapakasyaron para sa inyo. Sa ibang lugar, ang kanta, balutin mo ako. Dito sa amin, platuhin mo ako. Charot! Siyempre, kakain din kami ni Jerome ng spaghetti. Dahil nga maraming tao sa loob namin, dito na lang kami sa labas. Kaso ganun din, ito na naman si Crystal Maiden, ang gugulo na naman. Wala na kaming baby time, lahat ng bata dito kasama namin.
Grabe, sobrang daming bata, hindi kami makakain na maayos. Oh! Daming nanonood. Kumakain lang kami, dami nanonood.
Yeah!